Na bro. Ikubir ko ha. Akong kamangon. Ito na.
Tayo papasok, magpasok tayo, baka marami, maraming mga kalaban dyan.
Ano bro? Baka,
Yung tower oh. Siguro rin itong tower yun. Yung tower. Baka masilip ka dyan, Agila. Yung tower oh. May nagmasid dyan sa tower.
Baka nandiyan si Kilaw. Baka yung mga kampo na Kilaw to. Commander Kilaw.
Hmm. Ano bro?
Commander Kilaw.
Baka ano? Baka yun yung grupo na nasa gupa natin. Baka tauhan yung mga nakablocking dito.
Tauhan, mga tauhan yun.
Baka mga tauhan yun ni Kilaw.
Baka sila ang uh, inutusan na magmasid, baka mayroong mga kalaban, kalaban nila.
Posible nga bro.
Magmasid sila nga baka mayroon tayo, mayroong, mayroong mga hunters na makapasok sa area nila.
Posible. Kasi yung mga galawan ng mga taong nasa gupa natin, parang tao nga ni Commander Kilaw. Yung mga kalibre ng mga baril, sila yung sila lang ang gumagamit nun.
Bro, yung bahay ito, itong kam, itong bahay na may kamp na,
Hmm?
Sira, no?
Sira na. Baka lumipat na bro.
di, dito siguro sila magpaano ng gabi.
Ha?
Apat na sa
Yung umuulan.
Baka yung mga big boss nila wala na dyan. Yung mga tauhan na lang yung natira.
Mm.
sira na.
So kailangan talaga nating mapasok yan para malaman natin kung oh,
Ano? Um, umi, ikutan natin bahay.
ikutan natin. Sige.
Magmasid, magmasid tayo.
Sirkula, sirkula natin yung paligid. So si Papa Alex yun ang mag-una. Ako, ako ang susunod sa kanya.
Sisi.
Huwag muna natin sabihin niya.
Ano? Okay pa bang baril mo? Hindi pumapalpak? Pumapalpak?
Ang balya.
Pumabalya?
Ano natin muna ito.
Mukhang matagal na itong iniwan nila bro. Mukhang hindi na sila palaging pumaparito.
Oo nga bro.
Baka meron talaga silang ah, binabalikan ngayon.
Oo.
Oh. Matagal na para itong inabandono, inabandonan nila. Huwag kang...
May tao dito. Ingat lang. Ingat tayo.
Ingat ka bro, baka may mga bomba silang iniwan dyan bro.
Sige, magpatsyag tayo dito.
Matyagan nyo yung mga apakan nyo.
Parang walang bro. Walang parang kulungan. Kulungan ng mga manok.
Oo. Siguro, yung mga makukuha nila na mga mga manok, dito nila nilagay.
Oo.
Siguro, palaging iniwan ito may-ari. Siguro magulo siguro ang lugar nito.
Siguro ano?
Ah, oo, baka yun.
Oo.
Palaging, palaging humingi yan ba?
Yun, eksakto.
Oo. Oo, pati yung ano, sira ka.
Kaya mo, iniwan ng mga may-ari kasi
Siguro, tama, tama ka.
pinapugaran ng mga bandido.
Tama ka bro, tama ka. Posible nga yun.
Kasi, hmm.
Oh.
Ano, ah, mga to,
Puno.
sobrang daming gulungan dito, no? Siguro po, uh, isa tong kulungan ng mga manok dati at iniiwan para dahil magulo ang ano dito, baka hiningian sila ng mga mga bandido, no? So, hindi nila makakayang
Baka nanghingi ng mga talay bro.
oo.
Kaya hindi kinaya ng may-ari, so iniwan.
Hindi kaya ng may-ari, iniwan nila.
Hmm.
Iniwan na lang siguro nila kasi palaging hiningi yan ba?
Oo. Oo. Hindi natin alam kung anong ano talaga ang nangyayari dito, no? O baka pinatay nila ang may-ari dito.
So ngayon lang kami nakapunta dito na na area. Oh. Kung makikita niyo.
Ingat ka dyan, baka meron nakapaligid dyan.
Kasi may ano kami dito na dito daw dinadala ang bihag. So punta kami dito. So ang nakikita namin isang malaking poultry, baka poultry ng mga manok. Yan.
Wala bro, dead end bro.
Ha?
Walang lusutan.
Wala.
Dead end. Oh. So posible nga isa itong uh, inaabandono, inaabandon ng
Inabandono na manukan kasi yan po, oh, baka dito talaga magka pumupunta yung mga bandido at hiningian sila ng mga manok o kaya kinuha lahat ng mga manukan nila dito, no, mga bandido.
manukan.
Baka mga magtago nila dito.
So saan kaya talaga ang kanilang totoong kuta?
Hanapin natin bro, hanapin natin bro.
Ha? Hanapin natin. Di ba yung nasundan natin dalawa yon?
Oh, akala akala ko nga eh dito na sila nagkakampo.
Di ba?
Baka patibong na bro.
Oo. Ano bro?
Baka patibong.
Siguro nga. Ah, kung makikita nyo ha, inabandono talaga na area.
Bro, atong naugon diri bro. Di bro.
Bro, ingat lang bro, baka mayroong mga mga ito at may mga hindi ako nagpiliat mo.
Hmm. Bro.
Kita mo bro, to.
Baka yun na yung kampo nila bro. Oh, may mga nakagwardiya bro. Nakaabang lang.
May nakaabang.
Oh, dalawa. Kukuber mo ko bro. Banato ko bro.
Sige, sige, sige.
Ha? Ano?
Huwag muna bro.
Ah, pagitin mo.
Magmasid, magmasid muna tayo bro.
Baka lagi dyan sa loob bro.
Baka maraming tao dyan. Ma, ma,
Oo.
May may dalawang tao
maiipit tayo.
So, kuha muna tayo ng timing.
dito.
Oo. So, huwag muna. Oh, yan. Huwag muna natin silang lusubin.
Ano, magtago tayo.
Maghahanap tayo ng tiyempo. Yan po. Yan. Baka marami yan sa loob.
Ayun, asan yung sniper natin? Hindi pa nakarating? Di ba tinawagan mo yun?
Hindi pa, hindi pa nakarating.
Buti kung may sniper tayo nito.
Kasi sobrang malayo kasi dito ng area.
Hmm, ang layo.
Oo.
So baka masalubong natin yung ginawa, tawagan nating sniper.
Oo.
Baka dit makatulong yun mamaya.
Tago muna tayo bro. Tago muna tayo ha.
Tago muna tayo.
Yun,
Tago muna tayo. Tago muna tayo. Kasi mukhang na-alerto sila. Magtatago muna tayo. O, opo. Ano? Ano bro?
Ano, pasukin natin yung kampo. Hindi na.
Pasukin ko. Bro, dalawa lang bro. Banatan ko na. Kubir mo.
kubir, kubir kita bro.
Baka ma... Baka lata. Laban. Oh, dami kalaban. Ang dami pala nila. Huh.
Bro, bro. Naalarma sila bro pag pag binar.
Nalarma na. Atras, atras, atras.
Naalarma sila. Binaril mo.
Sabi ko na nga ba eh, ang dami.